Isang babae sa Colorado ang binangga ng isang galit na ina na iniwan ang kanyang anak sa loob ng mainit na kotse. Sadyang binangga ng isang ina ang mag-boyfriend na ito sa Colorado matapos silang i-report sa pulis na iniwan ng ina ang kanyang anak sa loob ng mainit na kotse. Ayon sa mga doktor, ang 43-year-old na si Shannon Dominguez ay maaring mangailangan ng wheelchair ng habang buhay matapos mawasak ng kotse ang kanyang paa. Tinawagan ni Shannon at ang kanyang boyfriend ang pulis matapos sila makita nag-iisang nakaupo sa mainit na kotse ang isang bata sa Longmont noong June. Nagwala ang ina ng bata nang nalaman niya nagtawag ng pulis ang mag-boyfriend. Matapos niyang suntukin ng lalaki, sumakay siya sa kanyang Honda at binangga ang mag-boyfriend. Nawasak ng kotse ang paa ng babae at napatalsik sa ibabaw ng hood ang lalaki. Sumabit ang lalaki sa pintuan ng kotse habang umaandar pa ito ng 20 talampakan bago siya tuluyang nahulog sa kalsada. Lubusang nasaktan ang mag-boyfriend, pero ayon kay Dominguez, hindi niya pinagsisisihan ang kanyang ginawa dahil nais niyang matulungan ang bata. Ang ina, ang 27-year-old na si Kristina Riddell, ay naaresto sa kanyang bahay sa Longmont.